Pag uh, malapit na kay Ocean Link, pag atras ko nito, pigil, padikit ang barge, padikit ang barge. Basta lagi tandaan, pag ako nag-apply ng atras, didikit ang barge, padikit yan. Hi, hello. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Balayan, Batangas. Galing tayo ng Estancia, Iloilo. Yung barge natin ay loaded ng molasses, local na molasses galing sa Visayas, no? At ngayon, uh, atraka na tayo. Uh, atraka popa. Una yung puwet. Kasi yun ang naayon sa ating fender at fender ng pier doon sa inner berth. So ay yung dinikitan ng foreign vessel, yung tanker na kulay orange, ang tawag dyan ay outer berth. At yung binigay sa atin na didikitan ay yung inner berth. Kung mapansin nyo, yung kabilang side lang ng ating barge ang may fender. So yan ang dahilan bakit uh, nag-atraka po pa tayo. Una yung hulihan, ayan, oh. Dito sa kabila walang fender eh. Eh kailangan mag-fender to fender kasi kung hindi yan mag-fender to fender, yung barge natin susuot sa pier kasi yung pier nakadisenyo na pang malakihang barko, mga pang foreign vessel yan. Stern line, Charlie Mike ha, paliparin mo stern line.
No?
Yung kwan, yung lubid sa pupa. Ako na bahala to sa proa. Nandito, nandito ako eh. Ka, ano, ah, uh, tagpo na bahala rito.
Sige, sige, sige.
Agapan lang na di abutin yung uh, ocean line.
Sige, sige.
Kalmada naman. Uh, di kagaya nung una na tingatraka na malakas na tingala pa.
Oh, mahirap talaga yun.
Oo, tingala yun.
twenty-five.
Eh, natin.
Well, oh well. Go! Ako, lakas, lakasan, ang oxygen at pilit, mahina.
Eh, noted. Stop engine na ako. Motion yan lang yan. Motion na lang. Salida na lang yan.
Yeah.
Hanapan mo lang na masandalan yan kahit saan na. Maka, ano na, kung alin yung medyo madali-dali. Kung saan siya madaling dumikit, doon lang. Importante, makadikit.
Ito siya sa pier. Nang gilid natin, ah, fifteen meters.
Sige lang, kaya ako bahala kay Ocean Link. Eh, eh Ocean Link, monitor ko naman.
Mahina, mahina. Oxygen, lakas ng oxygen.
Kung abot, pahagisan mo na kay pag atras ko, lalayo yung pupa pag atras ko eh.
Kunti pa lang, kunti pa.
Yeah, abante pa. Eh, dikit ko pa, dikit ko pa ng konti. Para abot yung giya, lubid. Basta pag kwan, pag uh, tigil ko nito uh, kwan, pag uh, malapit na kay Ocean Link, pag atras ko nito, tigil, padikit ang barge, padikit ang barge. Basta lagi tandaan, pag ako nag-apply ng atras, didikit ang barge, padikit yan. Ah, very good, very good.
Doon sa gitna ka, layo pa.
Sige lang, sige lang. Ang kuwan lang. Ang importante may isang nakakapit. Pakapitin lang muna yung stern line bago yung brace line at saka spring line. Ipahuli na tong forward. Ako na bahala na dito control.
Sikap, sabi ka.
Ah, ten meter difference sa gilid.
Sige, Charlie Mike. Ah, sa sa pasi sa distance ka lang at saka dyan sa pagdikit ng uh, fender to fender. Kasi fender to fender ang kailangan dikit dito. Susuot tayo pag hindi tatama yung fender eh. Kailangan yung fender nila sa fender natin tatama. one, two, three, four, five, six, seven. Ah, pangpito, Charlie Mike. Sandal sa pangpito. Yan, tinayuan mo na yan, pangpito. Sandal tayo dyan.
Sami, San Juan, Sami.
Yung tinayuan mo, Charlie Mike, yung tapat ng poste. Diyan tayo sa sandal. Doon yan, Charlie Mike, sa may sasakyan. Sa may sasakyan, Charlie Mike. Sa may pruwa na sasakyan. Doon yan. Kasi pigil yan sa abante ng barge. Ano yan? Stern line ba yan? Stern line?
Quatro na, quatro.
Ah, doon yan sa may kutsi. Sa may kutsi yan. Doon sa may kutsi, oh. Yan, oh, yung sunod na may kuwan. Eh, sa sandal tayo dito, ha. Diyan tayo sa sandal may poste. Yung poste tapat. Ah, didikit na ang barge, ha. Didikit na. Charlie Mike, yan mismo yung tinayuan nila. Diyan tayo, diyan mo isandal, diyan mo isandal. Ay, parahin ko na, parahin.
Sir, sir, okay na ba? Okay na, okay na.
Okay, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Basta yung stern line lang, pasandalin yan, stern line.
Sige, nakapili na itong kwan. Kontra truck, kontra bandit.
Eh, sige, okay na yan. Okay na yan, okay na yan. Eh, tisa na lahat ng lubid.